Uy, maayong gab-i, mga amigo. Lakat kamo di kay tudloan ko kamo paano magluto sang atay balon-balunan. Kag amo ni, biskang tungang gab-i, maluto man ko gyapon. Biskang ano kadulom. Haha. Kag amo ni, ginadali ako na gali magluto kay grabe na ang gutom-gutom. Uy, first step, side step, gisahon ang atay balon-balunan. Kag tapos gisa, manago-nago anay kag lutawon ang aso kag ilugay-lugayon, i-scrambleon ang atay balon-balunan. Amo gina sa Dumaro ang Boy Negro. Pam, pam, pam. Kag tapos lugay, ibutang ang patis na super, super duper. Pang, pang. Dugangan pa gid dutay kay kulang-kulang. Amo na ipaamak dayon ang patis, mama. Tapos butang, lantawan niyo lang anay ang kalayo danay. Kay mangahoy ko kag mangita ko sa mga padiyot kung ano ang aton himuon sa tungang gab-i na magluto ta, mama. Uy, mga amigo, lantawa lang anay. Kag nagbutang na ko gali ng super duper, super sugar duper, and sweet and spicy and more blessing. Everyone say, lugay-lugay naman ang Boy Negro niyo, mama. Kag naglugay-lugay pa sili gyapon, ara ang gaturbo ang kalayo naton. Tan-awa nyo, mag-brown-brown na, amo na dayon ang luto-luto na. Kag gutom-gutom na ko da, butang ko na sang Magic Sarap para dasig na. Kay grabe na ang gutom-gutom. Tulok-tulok na anay, mga amigo, da sa kalayo. Kag butang ko sang tubig na cold. Ha, lugay-lugay, dilaw pa patis. Ambot kung ano na, matig-a siguro ano. Sa amigo, amo lang na ang ginambal ko sa inyo, mga amigo. Gaan nyo ko kwarta para nami-nami ta. Mama, negro, mama. Da na, bye-bye. Butang mantika para dalom-dalom. Bye-bye.